Inalabas ng Pulse Asia ang resulta ng kanilang survey mula March 6 hanggang March 10. 27% ang malaki ang tiwala kay Pangulong Bongbong Marcos. 71% naman ang trust rating ni Vice President Sara Duterte. 53% kay Senate President Juan Miguel Zubiri at 31% kay House Speaker Martin Romualdez. Pagdating naman sa performance, 55% ang approve sa pagganap ng Pangulo sa kanyang mga tungkulin itong huling tatlong buwan. 67% naman ang approve sa performance ng BICE. 52% ang nakuhang approval rating ng Senate President, habang 31% ang sa House Speaker. Bumaba ang trust at approval ratings ni na Marcos, Duterte at Romualdez kumpara sa resulta ng survey noong Disyembre. Habang tumaas naman ang mga nakuha ni Zubiri. Tapatang Vice President Sara Duterte at Senator Rafi Tulfo ang laman ng ilang survey para sa 2028 Presidential Race. At ang nangunguna raw dyan, si Tulfo. Nasa frontline ng balitang yan, si Marian Enriquez. May tatlo pang commissioned survey na hindi nare-release ang Octa Research. Sa isang panayam, sinabi ni Octa Research founder and President Ranjit Rai, isa rito ang nakikitang match-up ni na Vice President Sara Duterte at Senator Rafi Tulfo. Ang dalawang opisyal umano ang napipisil ng mga sumagot sa survey na magtutunggali sa 2028 presidential race. Nagpahapyaw ang octa kung sino sa dalawa ang lamang. In all the severity, uh, the rapid tool po won no? Uh, by a margin of something like uh, 10 to 15 points. No survey that we have come out with show that uh, in a one-on-one -on -one situation, it's Sara Duterte uh, win over Senator uh, Tulfo. Ganito ang sitwasyon kung dalawa lang silang magtatapat. Bagay na hindi pa nangyayari sa Pilipinas simula post-martial law. Karaniwan kasing higit sa dalawa ang tumatakbo sa pagkapangulo tuwing eleksyon sa Pilipinas. Kaya posibleng mabago pa ang mga susunod na survey result. In a, a three or four way contest, these numbers will change. And it's likely going to favor VP Sara or the candidate with a bailiwick. The tool for branding uh, becoming more and more popular. But it's, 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 it's vulnerable in the sense that they don't have a baluarte mismong si Senator Tulfo na ang kumontra sa ideyang ihanay siya sa mga tatakbo sa pagkapangulo sa 2028 national this? elections. This will be the first and last statement that I will make pertaining to this matter that I'm going to tell you. Una sa lahat, ako po'y nagpapasalamat sa tiwala na ipinapakita sa akin ng taong bayan. I'm very grateful from the bottom of my heart. Seriously, thank you so very much. On the other hand, Request ko lang po sana sa mga survey company, wag niyo na po isama ang pangalan ko. Please lang. Nagkikiusap po ako. Nagdudulot lang daw ng negatibong epekto ang mga lumalabas na survey results. Kasi pag sinasama niyo ako, dito ngayon nagkakaproblema, nagkakagulong marami. Supporters ko, supporters ng iba dyan, nag-aaway-aaway.